Hello guys. Good PM. Ito may kumakalat naman dito guys no ngayon no. Siyempre, sasagutin tayo kasi taga-Ormoc tayo eh. No? Taga-Ormoc tayo. Nasagot ko dito kay Boy Tattoo no. Talagang napakayabang no. Biruan mo, World Champion, 3 Division, Quadro Alas hinamon. Ang kapal talaga ng mukha to ni Quadro Alas. Ano, skip ang Boy Tattoo. Nagkamali tuloy ako, no. Sorry po, Idol Quadro Alas, no. Talagang kababayan ko 'yan, no. Si Quadro Alas talagang napakayabang yan ni Boy Tattoo, no. Hinamon pa yung ating angas ng Pinas. Akala niya na akala ni Boy Tattoo napakalakas niya. Napakalakas yung hangin na yan. Mahangin yan. Pero sa totoo lang, Boy Tattoo, pag tumayo ka dito sa Ormoc, bago ka pa makarating kang angas ng Pinas kang Quadro Alas, ako muna makatapat mo. Ano lang? Ano lang, Boy Tattoo? Ganun lang yan eh. Siyempre, yung boxing, yung mga boxer, expert na nga niya eh. Di, walang ano yan, walang ano, parang expert lang po yan. Di po yan na tunay nga magkagalit kayo. No? Diba? <coughs> Ganon kasi yung laro, pag hindi mo kaya, eh huwag mo nang ipilit sarili mo pag hindi mo kaya. Pero ako, gusto ko po sa iyo, idol, Boy Tattoo, idol kita. Kaya po gusto ko mag-sparring sa iyo. Ano po, sport lang po. Ganun lang. Kasi hindi naman talaga ako, subukan ko lang yung lakas nyo. Pag hindi kita kaya, Boy Tattoo, ay atras ako. Subukan ko lang kung ano ba talaga, malakas ka ba talaga bago ka lalaban kay Alas. Kasi napakalakas yun eh, Quadro Alas. Nako, isang kamay ka lang yun. Pag ano, isang kamay ka lang yun, baka matilapon ka pa. Boy Tattoo, ganun lang. Ako, hindi ako mayabang, pero gusto lang ko makag-sparring si Boy Tattoo. Ganun. <coughs> Ano lang eh. Ano lang, Boy Tattoo. Yan, pag hindi ka matamaan yan, hindi ka matamaan yan, dito ka, dito ka, dito ka. Ako, kalawiti ako eh, para kami ni Manny Pacquiao eh. Kalawiti ako eh. Kaya ito yan. 1, 2, 3, 4. Hindi ka kaya dito dito eh. Ano lang. Ano lang eh.
Ano lang, Boy Tattoo? Bago ka lalaban kay Alas, subukan ko muna lakas mo. Mag-sparring muna ako sa'yo. Yun lang. Thank you.